Yo, what's up mga pal? Ang ating topic ngayon ay Pilosopo lines, Pilosopo moments, basta ganun, pilosopo. So paano ba yan? Simulan natin ang kwento. Ang una sa ating listahan ay tatawagin nating Saan ka punta?
Uy, pal, saan ka punta?
To the moon, pal.
Kupal ka ba?
Kinakausap ka ng maayos tapos ganyan sasagot mo?
Ako lang ba yung naiinis? Yung tipong kinakausap mo ng maayos tapos ganun yung sasagot sa'yo. So yun lang, next tayo. At ang pangalawa sa ating listahan ay tatawagin nating pamasahe.
Pero di nga, saan ka ba pupunta?
Pupunta sana akong school, pal.
Eto oh, pang pamasahe.
Uy, salamat pal.
Ay, putek.
So yun mga pal, hanggang dito na lang muna ang ating animation. At shoutout nga pala kay Mark. Yun, bawi na lang ako next animation. Yun lang. Sa.